Tandaan mo, nandiyan ang Diyos.
Diyos! Asan ang Diyos? Hindi ko nga siya nararamdaman. Kung nandito ang Diyos, bakit ako nagkaganto? Bakit ko lahat nararanasan to? Kasi kung, kung may Diyos, hindi na dapat ako masasaktan. Wala na akong na buhay ko. Kaya dapat lang na mawala na ako sa mundo to.
Pre! Ano ba pinagkagagawa mo sa buhay mo?
Huwag mo pigilan, pre!
Hindi! Tumigil ka! Ano? Ganyan lang? Baba, ibabasura mo na lang ang buhay mo? Tandaan mo, pre!
Hindi mo naiintindihan kung ano pinagdadaanan ko dahil hindi ikaw nakakaranas ito.
Alam ko! Alam kong hindi ko maintindihan. At hindi ko maintindihan kung hindi mo sasabihin sa akin kung ano ba nararamdaman mo.
Pre! Pinagpalit ako ng girlfriend ko. Nawalan ako ng trabaho. Kaya ito! Ito ako walang kwentang tao! Lagi ako sinusumbatan ng magulang ko na wala akong kwenta, na bakit ganito, lagi nila akong tambay. Kaya ikaw ba? Magaganahan ka bang mabuhay pa sa mundong to? Kung wala ka naman silbi? Kaya pre, hayaan mo na ako. Salamat dahil nag-aalala ka sa akin, pero hindi.
Makinig ka sa akin. Tandaan mo, nandiyan ang Diyos.
Diyos! Asan ang Diyos? Hindi ko nga siya nararamdaman. Kung nandito ang Diyos, bakit ako nagkaganto? Bakit ko lahat nararanasan to? Kasi kung, kung may Diyos, hindi na dapat ako masasaktan. Kasi dapat lagi ako masaya. Kasi di ba, sabi nila mahal tayo ng Diyos. Pero wala eh.
Oo, mahal tayo ng Diyos. At lahat ng nararamdaman nating sakit at paghihirap, ito'y pagsubok lamang. Tandaan mo na ang Diyos hindi magbibigay ng problema na hindi mo kayang lagpasan.
Alam kong kakayanin mo yun. Di ba kinaya ko nga? Nagkaroon ako ng maraming problema, kagaya mo. Pero hindi ako sumuko. Alam kong kakayanin mo din. Kaya, huwag mong ituloy. Hayaan mong tulungan ka ng Diyos. Hinihintay ka niya. Bumalik sa Kanya. Tandaan mo yan.
Pagod na pagod na ako, pre. Wala na akong pag-asa. Napapalit ko si dati. Alam mo bakit? Lahat ng problema, nasa loob na lahat. Sabi nagsa... Kaya, sasabihan mo ko na pagsubok lang to. Pero, hindi. Malas ako. Malas!
Sa tingin mo ba, pag nagpatiwakal ka, gagaan ang buhay mo? Hindi. Mas lalong hihirap yun, pare. Mas lalong hihirap ang lahat. Marami ka maiiwan.
Sa palagay mo ba, may pag-asa ba ako? Nakaya ko. Nakaya ko lagpasan lahat ng pagsubok na to. Naniniwala ka ba? Kasi ako, hindi ako naniniwala kasi hindi ko talaga kaya.
Naniniwala ako sa'yo na makakayanan mo. Isipin mo kung anong gagawin mo. Hindi pa huli ang magbago, pare. Tandaan mo yan.
Pre, salamat ha. Dahil nandyan ka kung kailan kailangan na kailangan kita. Nandyan ka para payuhan ako, para pigilan ako sa gagawin ko. Kahit kailan talaga hindi mo ko binigo. Lagi talaga kita naaasahan, pre. Walang iwanan, ha.
Kaya mo yan.
Kahit kailan talaga aasahan kita.
Ako pa. Lagi ako nandito para sa'yo. Hindi kita iiwan.
Pare, nabalitaan mo ba yung pagkamatay ng kaibigan natin si Gerald?
Ano? Patay? Ano ba pinagsasabi mo? Eh galing dito kahapon yun. Buhay na buhay. Ikaw, huwag kang magbiro ng ganun, ha?
Ano bang sinasabi mo nagbibiro? Ika forty days nga niya kahapon eh.
forty days? Kakasabi ko sa'yo kanina na galing dito yun.
Ako nga, huwag mong binibiro ha. Kinikilabutan ako sa sinasabi mo eh. Kung ako sa'yo, puntahan mo na lang sa puntod niya nang maniwala ka.
Pre, ang daya mo naman. Buhay na buhay ka nung niligtas at tinulungan mo ko. Pero, ano to pre? Matagal ka na palang wala. Na hanggang sa huling pagkakataon, tinulungan mo pa rin ako. Na dinamahan mo pa rin ako. Pre, tunay talaga kitang kaibigan. Kasi, na kahit patay ka na, nagsilbi kang guardian angel ko para maituwid yung landas sa tinatahak ko. Pero, hanggang sa muli ah, masaya ako na nagkaroon ako ng katulad mo. Na laging dumadapi sa akin. Na kahit iniwan na ako ng lahat, andyan ka. May isang tulad mo na tutulong sa akin para pagaanin lahat ng problema ko. Pero, nagsisisi ako kasi wala ako sa tabi mo nung kailangan mo ko. Na ako naman yung tutulong sa'yo. Kasi lagi na lang ikaw natulong sa akin. Pre, mahal na mahal kita. Hanggang sa muli natin pagkikita, tayo pa rin ang best friend ha.